Mula sa malamig at teknolohikal na kapaligiran ng laboratorio, tumungo naman si Chiek Ryujium sa tagpuan na kanilang napagkasunduan ng bago niyang kakampi. Sa pagkakataong ito, ang lugar ng kanilang pagkikita ay isang kapihan, isang tahimik at hindi kapansin-pansing lugar, perpekto para sa mga pag-uusap na kailangang manatiling lihim. Habang papalapit siya sa establishmento, agad niyang napansin ang figure ni Yoon Anhai, na maagang dumating at tila kanina pa nag-aantay sa kanya. Pagkarating niya ay agad siyang sinalubong ng matalim na puna mula kay Yoon Anhai. Hindi ito nakaligtas sa mapanuring mga mata ng babae at tinuligsa niya ang pagiging huli ng ating bida sa kanilang pinagkasunduang oras. Sa halip na magalit o makipagtalo, kalmado lamang na ipinaliwanag ni Chiek Ryujium na natagalan siya dahil kinailangan pa niyang iligaw ang mga bagong spy na ipinadala ng Pangulo. Ayon sa kanya, hindi na bago sa kanya ang pagmamanman, ngunit ang mga bagong tauhang ito ay may mas agresibong galaw at hindi ganoon kadaling takasan. Inimbitahan niya agad si Yoon Anhai na umupo upang simulan na nila ang mas mahalagang bahagi ng kanilang pagkikita, ang talakayan patungkol sa mga susunod nilang hakbang. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap, may isang bagay na hindi naiwasang mapansin ni Yoon Anhai, isang bagay na hindi naman konektado sa kanilang misyon ngunit tila nakakagambala sa kanyang isipan. Napansin niyang tila walang tigil si Chiek Ryujium sa pag-order ng kung ano-anong mamahaling inumin at pagkain sa kapihan. Ang lakas ng loob nitong magpakabusog at magpakakomportable kahit na alam naman nilang kapwa sila walang masyadong pera sa kasalukuyan. Dahil dito, hindi niya napigil ang mapaisip kung sino sa kanila ang ako sa bayarin, lalo pat hindi rin siya ganoon kay Aman. Napabuntong hininga si Yoon Anhai at bahagyang napailing habang pinagmamasdan ang tila walang pakialam na kilos ng kanyang kasama. Ngunit bago pa siya makapagtanong kung paano babayaran ang mga inorder ni Chiek Ryujium, agad siyang sinita nito. Ang dapat aniya nilang pagtuunan ng pansin ay ang mas malalim nilang layunin, ang misyon na maaari nilang kabuwisan ng buhay. Ang naging sentro ng kanilang seryosong pag-uusap ay walang iba kundi si Okeyon, ang misteryosong figure na tila nagsisilbing anino sa kanilang mga nakaraan at kasalukuyang buhay. Isa siyang personalidad na may malalim na koneksyon sa parehong sina Chiek Ryujium at Yoon Anhai, ngunit sa iba't ibang paraan. Para kay Chiek Ryujium, si Okeyon ay hindi basta-bastang individual. Isa siya sa mga miyembro ng pamilyang matagal na niyang pinoprotektahan bilang isang bodyguard, isang trabahong inialay niya ang buong buhay niya. Sa mahabang panahon, inakala niyang patay na ito dahil sa isang malagim na insidente. Ngunit sa hindi inaasahang pagbalik ng kanyang alaala, naalala niyang sa huling sandali bago sila tuluyang naghiwalay ng landas, doon niya lang nalaman ang tunay na katauhan ni Okeyon. Laking gulat niya na hindi pala ito namatay. Bagkus ay nanatiling buhay, nagtatago sa likod ng maraming lihim at ngayon may itinatagong layuning mag-alsa laban sa sistemang kinabibilangan nila. Ang taong akala niyang sakop ng kanyang proteksyon ay isa na palang banta sa lahat ng kanilang pinaninindigan. Ibinahagi naman ni Yoon Anhai ang sarili niyang pananaw at karanasan ukol kay Okeyon.
Ayon sa kanya, hindi na siya nagtataka kung bakit punong-puno ng sikreto ang lalaking iyon. Sa katunayan, isa sa mga unang napansin niya ay ang palagi nitong pagsusuot ng maskara. Isang bagay na tila simbolo ng kung sino talaga si Okyeon, isang nilalang na laging may itinatago. Maging siya mismo ay hindi agad nakita ang tunay na mukha nito noong una nilang pagkikita. Sa kabila ng lahat, pinili pa rin niyang sumunod at maging tapat na tauhan nito. Ginawa niya ito hindi dahil sa lubos niyang pagkakakilala kay Okyeon, kundi dahil sa paniniwala niya sa direksyong tinatahak ng kanyang master. Ngunit ngayon, habang nakaupo sa harap ni Chiek Ryujium at nahaharap sa mga katanungang hindi niya alam kung kaya niyang sagutin, unti-unting naramdaman ni Yoon Anhai ang bigat ng mga lihim na bumabalot sa kanilang mundo. Aminado siyang hindi siya ganap na kampante kung masasagot niya ng maayos ang mga posibleng itanong sa kanya ng ating bida. Tinanong ni Chiek Ryujium si Yoon Anhai kung sila lamang ba ni Okyeon ang mga napadpad sa hinaharap mula sa kanilang panahon. Isang seryosong tanong na tila matagal nang bumabagabag sa kanyang isipan. Sa pagkakaalala naman ni Yoon Anhai, ay tila silang dalawa lamang talaga ang magkasama sa panahong ito. Maging siya ay nagtaka rin kung paano at bakit sila lang ang nandito. Kaya naman, sa kabila ng panganib at kahirapan ng kanilang sitwasyon, naglaan siya ng panahon upang magsagawa ng sariling investigasyon. Sinubukan niyang hanapin ang anumang posibleng bakas o ebidensya na magpapatunay kung may iba pang nilalang mula sa nakaraan na maaaring naihatid sa kasalukuyan, ngunit sa kasamaang palad ay wala siyang natagpuang anuman. Wala siyang nakitang senyales o indikasyon ng presensya ng sino mang galing sa parehong panahon na pinagmulan nila. Hindi nagtagal ay muling nagtanong si Chiek Ryujium, ngayong malinaw na sila lamang dalawa ang naririto, nasaan naman ngayon si Okyeon at ano ang mga ginagawa nito? Mabilis at walang pag-aatubiling sinagot ni Yoon Anhai ang tanong. Ayon sa kanya, sa kasalukuyan ay nasa ibang bansa si Okyeon. May ginagawa itong mahalagang misyon o plano roon, bagamat hindi rin niya tiyak ang buong detalye. Ang malinaw lamang sa kanya ay wala ito sa bansa ngayon. Labis ang pagkagulat ni Yoon Anhai nang mapansin ang ekspresyon ni Chiek Ryujium. Hindi niya inakala na tila ba sabik agad ang ating bida na makita muli si Okyeon, sa kabila ng mga rebelasyong natuklasan niya kamakailan at ng katotohanang malayo na ang agwat ng kanilang mga kapangyarihan. Hindi rin niya inaasahan na sa kabila ng kalagayan ni Chiek Ryujium, na hindi pa ganap na nakakarecover sa mga kaganapan, ay nagliliyab pa rin ang kagustuhan nitong harapin ang mortal niyang kaaway. Idinagdag pa ni Yoon Anhai na kung ikukumpara sa dati, si Okyeon ngayon ay mas makapangyarihan, mas maingat, at mas mapanganib. Bigla na lamang pinatigil ni Chiek Ryujium si Yoon Anhai sa kanyang pagsasalita. Isang maikling kilos na puno ng bigat at seryosong intensyon. Napansin naman ni Yoon Anhai ang kakaibang kilos ng ating bida, tila ba bigla itong napatulala at ang kanyang paningin ay nakatuon sa malayo, na para bang may nakita siyang hindi inaasahan.
Bahagyang nagbago ang ekspresyon sa mukha ni Chiek Ryujium, at sa isang iglap ay nanlaki ang kanyang mga mata sa pagkagulat at pagkabigla sa kung anuman ang natanaw niya mula sa kalayuan. Doon, sa kabilang kalsada, ay isang pamilyar na figure ang lumitaw, si Okeyon, na napatingin din sa kanyang likuran, na para bang may naramdaman siyang presensya. Kasama nitong naglalakad ang isang hindi kilalang lalaki na siyang agad nagtaka at nagtanong sa kanya kung anong problema. Napahinto si Okeyon sa kanyang mga hakbang, bahagyang lumingon, at saglit na natigilan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi naman talaga sila nagkita ni Chiek Ryujium. Isa lamang itong kakaibang pagkakataon na tila pareho silang nagkaroon ng parehong pakiramdam at iisang biglaang realisasyon. Dahil sa hindi maipaliwanag na pangyayari, ay biglang napatayo si Chiek Ryujium mula sa kanyang kinauupuan. Naguluhan si Yoon Anhai at hindi niya maintindihan kung ano ang tumatakbo sa isip ng kanyang kasamang tila ba biglang binago ng tadhana ang direksyon ng layunin. Tahimik siya habang pinagmamasdan si Chiek Ryujium, ngunit sa loob-loob niya ay ramdam niyang may malalim na pagbabago sa loob ng ating bida. Maya-maya pa ay nagsalita na si Chiek Ryujium at ipinaalam kay Yoon Anhai na magdadagdag siya ng panibagong kondisyon sa kasunduan ng kanilang pagkakampihan. Habang tumatagal ay mas lumilinaw sa kanya ang mga bagay-bagay. Napagtanto niya na masyado siyang nabulag ng sariling paghahangad na makapaghiganti kay Okeyon, isang ambisyong nagtulak sa kanya na maging tuso, mapusok, at determinadong tapusin ang laban. Ngunit ngayon, sa gitna ng katahimikan at biglaang pag-usbong ng ganita, ay naalala niyang may mas mahalaga pa siyang tungkulin, isang responsibilidad na hindi kailanman binura sa kanyang puso. Kung silang tatlo ay nakabalik sa mundong ito, ibig sabihin ay may posibilidad ring buhay pa ang babaeng kanyang pinoprotektahan noon, ang tanging taong iniatang sa kanya ng kanyang master. Ang babaeng iyon ang tunay niyang layunin, hindi ang paghihiganti. Hindi naman lubusang naniniwala si Yoon Anhai sa posibilidad na iyon. Para sa kanya ay matagal nang wala ang babaeng iyon. Ngunit iba ang pananaw ng ating bida. Sa kanya, ang kanyang panaginip na patuloy na nagpapakita ng kanyang sinumpaang tungkulin bilang isang bodyguard ay hindi lamang bunga ng alaala. Isa itong paalala, isa itong tawag ng kanyang paniniwala, isa itong paggising. At ngayon, mas malinaw na sa kanya ang tunay niyang layunin. Naalala niya ang paulit-ulit na turo ng kanyang master noon, ang taong may dapat protektahan ay hindi basta-bastang mawawala sa mundong ito. Ito ang kanilang matibay na panuntunan bilang mga bodyguard, isang paniniwalang matagal niyang isinasabuhay. Kaya't sa puntong iyon, binuo na ni Chiek Ryujium ang kanyang pasya. Hindi na paghihiganti ang uunahin niya. Hindi na si Okeyon ang kanyang tututukan. Simula ngayon, ang pinakamahalaga para sa kanya ay muling hanapin ang babaeng iniatang sa kanyang protektahan, ang babaeng maaaring nagsisilbing susi sa lahat ng dahilan kung bakit siya naririto pa rin ngayon. Wala nang nagawa si Yoon Anhai upang pigilan si Chiek Ryujium sa kanyang desisyon. Kitang-kita sa mga kilos at pananalita ng ating bida ang kanyang matibay na paninindigan, hindi na ito maaawat.
Mukhang buo na ang loob ni Chiek Ryujium na hanapin ang isang tao, kahit pa hindi siya sigurado kung buhay pa ba ito o kung may pag-asa pang matagpuan. Isang misyon na para sa iba ay maaaring ituring na walang saysay, ngunit para sa kanya ay isa itong tungkulin na kailanman ay hindi niya pwedeng pabayaan. Dahil sa labis na pagtataka at pangamba, tinanong ni Yoon Anhai si Chiek Ryujium kung mayroon ba itong alam na paraan upang simulan ang paghahanap sa naturang babae. Isang tanong na puno ng pag-aalinlangan, ngunit hindi maikikaila ang kanyang interes na malaman ang susunod na hakbang ng kasamahan. Sa simpleng sagot ng ating bida, inamin niyang sa ngayon ay wala pa siyang malinaw na plano o tiyak na direksyon kung saan magsisimula. Ngunit sa kabila nito, isa lang ang sigurado, handa siyang subukan at maglaan ng lahat ng lakas at panahon para mahanap ito. Sa panig ni Yoon Anhai, tila hindi siya gaanong umaasa sa tagumpay ng balak na ito. Sa dami ng taong nakita na niya sa mundong ito, at sa haba ng panahong lumipas, maging siya ay hirap nang maalala ang tunay na mukha ng babaeng iyon. Para sa kanya, ang pagbabalik ng taong iyon ay tila imposibleng mangyari, lalo na kung halos wala nang makapagsabi kung anong anyo na ba ang taglay nito ngayon. Ngunit para kay Chiek Ryujium, walang dapat ipag-alala. Sa kanyang puso't isipan, hindi kailanman nawala ang imahe ng babaeng iyon. Buong buhay niya, inialay niya ang sarili sa paglilingkod at pagbabantay sa kanya. Sa bawat araw ng kanilang pagsasama, nakaukit na sa kanyang memorya ang bawat detalye ng mukha nito. Kaya't kahit gaano man kahaba ang panahon na lumipas, imposibleng malimutan niya ang mahalagang taong iyon sa kanyang buhay. Dahil dito, agad siyang kumuha ng ballpen at papel mula sa mesa ng kapihan. Mabilis at walang pag-aatubili, nagsimula siyang gumuhit. Buo ang kanyang loob na ilarawan sa papel ang anyo ng babaeng matagal na niyang hinahanap at ipinaglalaban. Sa bawat guhit at linya, makikita ang kanyang pagsisikap na muling buuin sa isipan at sa papel ang isang imahe na hindi na nabubure sa kanyang alaala. Napamulagat naman si Yoon Anhai sa nakita niyang ginagawa ni Chiek Ryujium. Hindi niya akalaing kaya rin itong gumuhit, tila ba isa na namang bagong talento ang ibinunyag ng taong ito. Habang pinagmamasdan niya ito, hindi niya maiwasang mapaisip kung hanggang saan ba talaga ang kakayahan ng lalaking ito. Tila ba wala itong hindi kayang gawin. Ngunit sa oras na matapos na ang pagguhit, biglang nag-iba ang kanyang reaksyon. Imbes na humanga ay bigla na lamang siyang natawa at napailing. Ang kanyang inaasahan ay isang detalyado at maayos na larawan, ngunit ang lumabas sa papel ay tila gawa ng isang batang natututo palang gumamit ng lapis. Agad niyang binawi ang lahat ng papuri na kanina lang ay bumubuo sa isip niya. Sa halip, hindi na niya naiwasang laitin ang pagguhit ni Chiek Ryujium at kwestiyonin pa ang kredibilidad nito bilang isang bodyguard.
Sa isang lugar sa ibang panig ng South Korea, habang malumanay ngunit tuloy-tuloy ang pagbuhos ng ulan, makikita ang isang magandang babae na nakatayo sa gitna ng daan, hawak ang kanyang payong. Sa unang tingin ay tila isa lamang siyang ordinaryong estudyante na naglalakad pauwi sa gitna ng malamig na panahon. Ngunit sa totoo lang, siya ay isang sikat na personalidad na kahit sa simpleng paglalakad ay umaani ng pansin. Ang pangalan niya ay Choi Sean, at sa pagkakataong ito, nauna siyang maglakad palayo sa kanyang kaibigan. Habang siya'y naglalakad ng mag-isa, bigla siyang napahinto nang marinig ang tawag ng kanyang kaibigan mula sa likuran. Agad siyang nilapitan nito, halatang naiinis at nag-aalala. Pinagalitan siya ng kaibigan dahil hindi dapat siya naglalakad ng mag-isa, lalo pa at wala ang kanyang manager na karaniwang kasama niya sa lahat ng lakad. Bilang isang sikat na estudyanteng personalidad, hindi ligtas para sa kanya ang bumiyahe ng walang kasama o proteksyon. Bagamat sinubukan ni Choi Sean na ipaliwanag na ayos lamang siya at sanay na rin siyang gumalaw ng mag-isa, hindi iyon naging sapat para maibsan ang pag-aalala ng kaibigan. Totoo namang may dahilan ito para mag-alala. Bilang isang kilalang figure, hindi na iba si Sean sa mga celebrity pagdating sa atensyong natatanggap mula sa publiko. Araw-araw ay may mga taong sumusubaybay sa kanya, hindi lamang mga tagahanga kundi pati mga mapang-abusong stalker na palihim na nagmamasid sa bawat galaw niya. Ang kanyang fans club ay lubhang aktibo at masigasig, baliw na baliw sa kanya ang karamihan, animoy isa siyang artista. Pero sa likod ng kasikatan at paghangang natatanggap niya, may kaakibat itong panganib. May mga pagkakataong may sumusunod sa kanya, nagpapadala ng kakaibang mensahe, o lumalapit ng hindi inaasahan. Kaya naman hindi ligtas para sa kanya ang maglakad ng walang kasamang manager o kahit na kaibigan man lang. Naalala ng kaibigan ni Choi Sean ang isang insidente kamakailan kung saan muntik na siyang masangkot sa isang delikadong sitwasyon dahil sa isang stalker. Dahil dito, mas lalo siyang naging mahigpit sa pagbabantay sa kaibigan. Hindi niya papayagan na maulit pa ang ganoong sitwasyon, kaya't buo ang loob niya na hindi nahahayaang mag-isa si Choi Sean sa mga lakad nito. Sa gitna ng kanilang pag-uusap at habang pareho silang naglalakad sa ilalim ng ulan, inamin ng kaibigan ni Choi Sean na kahit gaano siya kasuportado, hindi niya maitangging minsan ay nakakaramdam din siya ng selos sa kasikatan ng kaibigan. Tahimik niyang hinihiling sa sarili na balang araw, sana ay sumikat din siya tulad ni Choi Sean para rin maramdaman ang saya at paghanga na ibinibigay ng mga tao sa isang taong kinikilala. Ngunit hindi naman siya pinaghintay ni Choi Sean ng matagal para makaramdam ng pag-asa. Sa ngiti nitong puno ng kumpiyansa, binanggit niyang nabalitaan na niya ang tungkol sa kakaibang pangyayaring kinasangkutan ng kanyang kaibigan, ang hindi pangkaraniwang tagpo kung saan may lumitaw na tila glacier o malaking yelo sa Han River. Isang misteryosong insidente na agad na umani ng atensyon mula sa publiko at social media. Sa tingin ni Choi Sean, kung patuloy na mapapansin ang ganitong mga kaganapan, hindi na malayong mag-viral din ang kanyang kaibigan. Sa hindi kalayuan, tahimik na nagmamasid si Chiek Ryujiom kasama si Yoon Anhai. Bagamat hindi pa sila lubos na nakasisiguro, malakas ang kutob nilang nakita na nila ang matagal ng hinahanap.
Pareho silang tahimik na nagbubuo ng kumpirmasyon sa kanilang isipan. Si Yoon Anhai ay tila hindi pa rin makapaniwala, hindi sa nakita nila, kundi sa kakayahan ng cellphone na ginamit nila para maghanap. Sa totoo lang, ngayon lang niya naunawaan ang lawak at lalim ng kapangyarihan ng teknolohiyang ito. Para kay Yoon Anhai, ang cellphone ay tila dagat ng impormasyon, isang maliit na kaong may kakayahang maglabas ng libo-libong datos sa loob lamang ng ilang segundo. Mula sa social media hanggang sa search engines, at sa napakaraming apps na naglilingkod sa iba't ibang gamit, lahat ng ito ay bagong mundo sa kanya. Hindi niya naiwasang humanga sa galing ng makabagong teknolohiya. Maging si Chiek Ryujiom ay napabilib din, at inamin niyang hindi niya inakala na sa loob lamang ng ilang araw ay magkakaroon agad sila ng makabuluhang progreso. Noong una ay handa na siyang tanggapin na maaaring abutin pa sila ng taon bago sila makahanap ng kahit anong palatandaan. Ngunit sa tulong ng teknolohiya, tila naging posible ang dating imposibleng paghahanap. Sinabihan niya si Yoon Anhai na manahimik muna at manatiling mapagmasid. Hindi pa nila kailangang lumapit, ang pinakamahalaga ngayon ay ang maingat na pagmamatsyag. Ngunit habang tahimik silang nanonood, biglang may sumigaw sa di kalayuan, mula ito sa grupo ng mga babaeng estudyanteng matagal na nilang minamanmanan. Mula sa walang saan ay biglang sumulpot ang dalawang lalaking may kakaibang presensya sa harapan ng dalawang estudyante. Ang itsura ng mga ito ay agad na nagdulot ng kaba at takot sa mga bata. Sa gitna ng kaguluhan, mabilis na pumwesto ang kaibigan ni Choi Sean sa harap niya, handang protektahan siya. Pinilit nitong tanungin ang dalawang lalaki kung sino sila at ano ang pakay nila. Ngunit tila bingi ang dalawa at hindi tumugon sa tanong, bagkus ay nagsalita ng tila mapanlinlang. Ayon sa kanila, wala daw dapat ikabahala ang mga estudyante. Hindi naman daw sila masamang tao, sila ay simpleng tagahanga lamang ni Choi Sean. Sa katunayan, sinabi pa nilang malapit na silang pumasok sa mandatory military training at nais lamang nilang makahingi ng yakap bilang inspirasyon bago sila sumabak sa mahirap na pagsasanay. Kasabay nito ang kanilang pakiusap na makakuha ng larawan bilang souvenir ng sandaling iyon. Ngunit hindi ito ikinatuwa ng kaibigan ni Choi Sean. Kitang-kita ang pagkainis sa kanyang mukha at agad niyang pinaalis ang dalawa, hindi alintana ang paliwanag ng mga ito. Para sa kanya, mali ang ginagawa ng mga lalaking ito, hindi dahil sa pag-idolo, kundi dahil sa kakulangan ng respeto sa personal na espasyo at seguridad ni Sian. Nagpumilit pa rin ang dalawa, iginiit na sinuportahan daw nila si Choi Sean noong hindi pa ito kilala. Ipinakita nilang parang may karapatan sila sa pansin nito, at tila natural lamang ang kanilang kahilingan sa liwanag ng kanilang pagiging tagahanga. Tahimik pa ring nagmamasid mula sa malayo sina Chiek Ryujiom at Yoon Anhai. Bagamat hindi ganap na nauunawaan ni Yoon Anhai ang kabuuan ng mga nangyayari, hindi niya maiwasang mapansin na tila papunta na sa panganib ang sitwasyon ng dalawang batang estudyante. Sa pagkakabasa niya sa kilos ng mga lalaki at sa pag-uugali ng mga ito, ramdam niya na may hindi kanais-nais na mangyayari. Kaya naman agad siyang napatingin kay Chiek Ryujiom at marahang nagtanong kung kailangan na ba nilang kumilos upang pigilan ang anumang masama na maaaring mangyari.
Ngunit sa halip na sumagot, nanatiling tahimik ang ating bida. Ang kanyang paningin ay nakatuon pa rin sa tanawin sa harapan nila, ngunit ang isip niya ay tila naglalakbay sa nakaraan. Sa gitna ng kasalukuyang tensyon, sariwa pa rin sa kanyang alaala ang imahe ng babaeng matagal na niyang ipinangakong paprotektahan, ang babaeng pinag-alayan niya ng kanyang buong buhay at dangal. Sa kanyang paningin, ang babae ay tila isang dandelion, maliit, marupok, at madaling masaktan. Isang uri ng bulaklak na sa isang ihip lamang ng hangin ay maaaring mawala sa paningin. Bagamat lumaki sa yaman at karangyaan ang babaeng iyon, madalas pa rin niya itong makitang umiiyak sa mga pagkakataong hindi na nito kayang dalhin ang bigat ng mundo. At kapag siya'y nagkakasakit, hindi ito basta-bastang karamdaman lamang, ito ay palaging malubha at dapat tutukan. Isa siyang uri ng tao na talagang kailangang bantayan sa bawat hakbang. Isa siyang buhay na hindi maaaring ipagsawalang bahala. Kaya naman mas lalong tumitibay sa loob ni Chiek Ryujium ang kanyang paninindigan na hanapin at protektahan itong muli, saan man siya naruroon. Ngunit agad siyang bumalik sa kasalukuyan nang marinig ang isang impit na sigaw. Sa harapan nila, naganap na ang kinatatakutan ni Yoon Anhai. Ang dalawang stalker, na kanina lamang ay nagpapanggap na mga tagahanga, ay tuluyan ng nagpakita ng tunay nilang intensyon. Sa isang iglap, binalibag ng isa sa kanila ang kaibigan ni Choi Sian. Napahandusay ito sa basang kalsada, kita sa katawan nito ang pananakit ng pagkakabagsak, at basang-basa na rin ito sa tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan. Ang sahig ay malamig, madulas, at tila ba nagdadagdag pa sa kawalan ng magagawa ng biktima. Hindi pa man nakakabangon ang kaibigan ni Sian, ang isa pang lalaki ay agad na lumapit at walang paabong niyakap si Choi Sian. Kitang-kita sa mga mata ng dalagita ang pagkabigla at takot. Ang kanyang katawan ay tila nanigas sa pagkagulat, hindi makagalaw at hindi makasigaw sa sobrang pagkabigla. Iba ang mga alaala ni Yoon Anhai tungkol sa babaeng minsan na niyang nakalaban. Sa pagkakaalala niya, ang babaeng iyon ay hindi kailanman nangangailangan ng proteksyon mula sa iba. Bagamat hindi ito pisikal na malakas, taglay nito ang isang uri ng tapang na bihirang matagpuan. Isang tapang na kayang tumindig sa gitna ng panganib kahit na mag-isa. Hindi ito ang tipo ng babae na susuko o tatakbo palayo, sa halip, isa itong taong lumalaban kahit pa ang buong mundo ay bumaliktad laban sa kanya. Kaya naman hindi na siya lubos na nagtaka nang sa isang iglap ay nasupil ng kaibigan ni Choi Sian ang dalawang stalker na kanina lamang ay tila isang banta sa kanilang kaligtasan. Mabilis, matatag, at walang bahid ng pag-aalinlangan ang kilos ng dalaga, mga katangiang pamilyar sa kanya, mga galaw na tila dati na niyang nakita sa isang taong minsan niyang itinuring na mahigpit na kaaway. Doon niya lubos na napagtanto na ang dalagang iyon ay walang iba kundi ang babaeng matagal nang hinahanap ni Chiek Ryujium. Ang babaeng matagal na niyang pinanabakan na muling makita. Ang babaeng isinumpa niyang babantayan at poprotektahan, anuman ang mangyari. Agad na lumakad si Chiek Ryujium palapit sa dalawang dalagang hindi pa rin maalis ang gulat sa kanilang mga mata dahil sa bilis ng mga pangyayari.
Ang kanyang hakbang ay mabigat, hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa damdaming bumalot sa kanya, halo ng pananabik, pagsisisi, at kaba. Hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa. Pagdating sa harap ng dalaga, marahan siyang yumuko bilang paghingi ng tawad. Humingi siya ng paumanhin sa pagkakaantala ng kanyang pagdating, sa mga taon at pagkakataong dapat sana ay nariyan siya upang protektahan ito, ngunit nabigo siya. Tila naman nabigla rin ang dalaga sa kanyang kilos. Tumitig ito sa kanya, animoy sinusuri ang bawat sulok ng kanyang mukha. Sa katahimikang bumalot sa pagitan nila, tila huminto ang ulan sa paligid nila, at ang mundo ay tumigil sa pag-ikot para lamang sa sandaling iyon. Lumapit si Chiek Ryujium at dahan-daang hinubad ang suot niyang jacket. Maingat niya itong isinabit sa balikat ng dalaga upang kahit papaano ay hindi ito lubusang mabasa sa ilalim ng ulan. Ngunit sa di inaasahang iglap, bumuelo ang dalaga, at sa isang mabilis at matalim na galaw ay pinalipad nito ang isang malakas na suntok diretsong tumama sa sikmura ni Chiek Ryujium. Napayuko siya sa tindi ng tama at hindi maitatanggi sa kanyang mga mata ang matinding pagkagulat. Ang kanina lamang ay emosyonal na tagpo ng muling pagkikita ay biglang napalitan ng sakit at gulat, ngunit kahit ganoon, hindi siya nagpumiglas o nagalit. Sa kabilang banda, makikita naman ang kaunting ngiti sa mga labi ng dalaga, isang ngiting may halong pagkaaliw, pagtataka, at marahil, bahagyang pagkilala. Siya na nga kaya ang babaeng hanap ng ating bida.